Nagre-ready na daw po ang uh, D S W D dahil po sa pamiminsalang gagawin ng Bagyong Crising. Detalye mula kay Val Gonzalez, R H five. Val.
Kuya Angel, abot na sa halos labing anim na libong pamilya o halos pitungpung libong individual ang nabigyan ng assistance ng Department of Social Welfare and Development Field Office six dahil sa naranasang epekto ng bagyong Crising at Southwest Monsoon sa ilang lugar sa Western Visayas. Kabilang sa mga ito ay mga residente sa mga lungsod ng Iloilo at Bacolod at ilang pang mga bayan sa Iloilo, Antique at Capiz. Ayon kay D S W D spokesperson Irene Dumlao, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan sa iba pang lugar sa bansa na nakararanas ng epekto at nakaambang daanan ng bagyo upang masubaybayan ang sitwasyon at maihatid ang nararapat na tulong. Mahigit tatlong milyong kahon ng family food packs ang nakapreposition na sa iba't ibang bahagi ng bansa. Batay sa report ng PAGASA D O S T as of five A M, malalakas na mga pag-ulan ang nararanasan ngayon sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Apayao at Ilocos Norte, Batanes at ilan pang mga probinsya sa Northern at Southern Luzon maging sa lima pang lalawigan sa Bicol Region. Pagtitiyak ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na walang pamilyang magugutom sa gitna ng epekto ng bagyong Crising. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.